Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga lagi na lamang namumroblema tungkol sa usapin ng pera? Meron po ako ituturo po sa inyo po mga bossing. Bukod po sa ating sipag at tiyaga, ay mainam na subukan niyo po itong gawin upang sa ganon kung ano man ang mga kamalasan, paghihirap na maaaring ating matamo ay ito po'y kaagad po maitataboy. Ngayon po mga bossing, kayo po ba ay naniniwala sa ganitong mga pamamaraan? Mas mainam na meron tayong mga ganito na pang-attract ng swerte at pantaboy ng mga kamalasan. Subukan po natin ang mga simpleng mga pamamaraan kagaya po ng asin at ganon din po ang limang piso. Ang asin mga bossing ko ay isa sa mga subok na na napakaswerte. Ito po mga bossing ko ay mabisa rin na pantaboy. Higit, higit sa lahat mga bossing ko, ang ating asin ay nagtataboy ng mga kamalasan. At pagdating naman sa usapin ng barya, ito po ay para makapag-attract ng higit na swerte at mabilis gumulong ang magandang kapalaran. Proven po ito na napakaswerte basta't may one hundred percent kang paniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Ganito lamang po ang inyo pong gagawin mga bossing. Kayo po ay maglaan ng isang dakot na asin or kaya po ay tatlong kutsara na asin. Ilagay po ito sa isang baso at kayo po ay maghugas ng limang piso na luma. Ang limang pisong luma ay kulay gold na sumisimbolo ng kasaganahan or kaperahan. Ngayon po mga bossing, pagsamahin ng dalawang ito. Pero hugasan nyo munang mabuti ang ating po limang piso dahil maaaring ito po ay may kumapit na nakamalasan dahil kung sino-sino na po ang humawak po dito. Kaya hugasan nyo po muna. At pagkatapos mga bossing ko, ito po mga bossing ko ay ibibilad sa sinag po ng araw. Makalipas mga bossing ko ng ilang minuto ng pagkakatuyo ng ating limang piso ay pagsamahin nyo na po ito. Humarap po kayo sa may silangan ng mga six thirty or kaya po'y alas siyete, matatapos ang paggawa ng pampaswerte hanggang alas otso ng umaga. Makalipas ng alas otso ng umaga, pero syempre mag-uukol ka muna ng panalangin, sabihin niyo po dito ang lahat ng gusto ninyo. Magkaroon ako ng mga bagay na matagal ko nang pinapangarap. Magkaroon ako ng sariling bahay na maganda, malaki, at uh, disenyo na matagal ko nang pinapangarap. Ganon din po mga bossing ko, mag-wish po kayo na magkaroon ng negosyo na dito na ako yayaman. Ganon po ang pag-wish, walang gamit na sana, direct to the point. Pagtapos na po kayo mag-wish mga bossing ko, ibilad dito hanggang alas otso ng umaga. Makalipas ng alas otso ng umaga, marami kayong pwedeng paglagyan nito. Pero unahin nyo po na, muna at mas mainam sa ilalim ng inyong higaan. Lalo-lalo na kung paborito kayo ng kamalasan. Makakatulong po ito upang sa ganon maitaboy ang mga kamalasan at makatulog po kayo ng mahimbing mga bossing. At kayo po mga bossing ko, instead na kapitan ng kamalasan ay puro swerte ang dumating. Proven po ito mga bossing. Kaya kung kayo po ay naniniwala at gusto nyo po na magkaroon ng ganito ay mainam po yan. Dahil ang pagkakaroon ng ganito ay tutulungan ka para magkaroon ka ng mabisang proteksyon at kayo po ay hindi malasin at instead na puro kamalasan ay puro swerte ang dumating po sa inyo.
Ngayon po, kapag inilagay nyo na ito sa ilalim ng inyong higaan, lagi nyo pong bibisitahin at titignan ang inyong asin dahil maaaring ito ay natunaw. Kapag po yan natunaw, ang ibig sabihin niyan ay marami ang nahigop ng mga negatibong enerhiya na nagdudulot nga po sa inyo po ng kamalasan. Kaya mas mainam, huwag kang malungkot, hugasan nyo lang mabuti ang barya, hugasan ang baso, patuyuin at lagyan muli ng panibagong asin. Makakatulong po ito upang sa ganon mga bossing ko ay mahigop na mahigop ang mga kamalasan at masolusyonan kagad ang problema at ito po'y iadya ka kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Proven po ito. Kung kayo po mga bossing ko na, na kumbaga nagmelt na naman yung asin, hugasan niyo po muli ito at yan po ay darating po ang, ang panahon na yan po hindi na, hindi na po natutunaw. Ako po mga bossing, nagtiyaga po ako mga limang buwan or pitong buwan, lagi po natutunaw. Pero nung ito po ay natapos na ang pagkatunaw mga bossing, ay uh, naninigas yung pinakaibabaw pero yung ilalim okay po yun. Okay po yun kapag po ganun. Hindi na po ako natutunawan ng asin mga bossing. Nung mga unang sabakan ay laging tunaw. Ako nga po yung naiiyamot at ba't ba ito'y natutunaw? Pero nung katagalan mga bossing ko hindi na po siya natutunaw kahit taon pa ang lumipas. Bagamat yung pinakaibabaw ay naninigas pero okay pa rin po siya mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin mga bossing, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito, proven po ito na maswerte. Ngayon po mga bossing, subukan nyo na po itong gawin at i-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay. Kailanman na hindi na kayo muli pang mamumblema, lahat ng mga pangarap po ninyo ay matutupad. I-mindset nyo na ang lahat ng gusto po ninyo mga bossing at makakamit nyo po lahat ang mga pangarap po ninyo, sabay lalo ng sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon mga bossing. Sa inyong negosyo, pwede nyo rin po itong ilagay mga bossing para masigit po kayo na maka-attract po ng swerte mga bossing, para kayo po ay magkaroon ng lagi ng malaking benta at kayo po ay kailanman na hindi na mamumblema tungkol sa usapin po mga bossing ko ng pera. Kaya kung kayo po naniniwala at nais po itong gawin, lumarga na po kayo at ito po ay makakatulong upang sa ganon kayo po mga bossing ko ay puro swerte ang dumating sa buhay at kailanman na hindi na kayo mamalasin pa. Ngayon pa mga bossing, kapag po ito ay may nakapansin sa inyo, halimbawa naglagay ka na ng ganito, tapos parang feeling po ninyo ay uh, uh, kayo po ay parang inaalat po, bagamat hindi pa, hindi pa ito natutunaw at uh, may, may, meron pong meron kayo naging bisita or kakilala or kamag-anakan, minsan ay ganun pa. Uh, sabihin ako, ay nagpapaniwala ka sa ganyan, tapos parang nakontra, parang nabales, na sinuswerte na biglang inalat pa. Hugasan nyo po muli ha mga bossing ang inyo pong uh, asin na meron pong barya. Mas mainam kasi ito hindi nila nakikita kasi nakukontra mga bossing. Kasi minsan yan po ay napapangunahan kaagad ng inggit. Naiisip nila baka ikaw po ay umasenso at naiinggit po kaagad, kaya sila ay madalas ay kinukontra or may mga relihiyon or Hindi sila naniniwala. Kanya-kanya naman po yan mga bossing ko ng paniniwala. Ako po mga bossing, meron akong kakilala. Siya po ay uh, merong ibang pinaniniwalaan pero kailanman na hindi ko kinontra. Kasi tayo po naman ng bawat tao ay may kanya-kanyang opinion. May iba't ibang mga paniniwala. Kumbaga paniniwala niyan, irespeto po natin mga bossing. Kaya lang may mga tao mga bossing ko na may paniniwala na dediretsahin ka na para kang siraulo, naniniwala ka dyan, nakukontra po mga bossing. Kaya pag may ganung pagkakataon, palitan nyo po muli, hugasan yung barya po ninyo, tapos palitan nyo po muli yung asin. Tapos mas mainam na hindi nakikita ng ibang tao yung ginagawa po ninyong ganito mga bossing. Or kaya po ay i-share nyo na lamang po sa kanila ang ating pong video. Kapag napanood po nila ito ay mauunawaan na po nila kung anong ibig kong sabihin at hindi na po yan kukontra. Pero may mga tao pa rin kumukontra pa rin kahit sabihin po yun. Parang, parang basta siya eh, uh, hindi mapigilan ng kanyang bibig ay talaga namang kumukontra at kumukontra mga bossing. Kaya pag ganun ang sitwasyon mga bossing, ay uh, pagdating sa, sa asin lang po yun mga bossing at barya, kombinasyon. Yung ibang mga pampaswerte natin, hayaan natin na nakikita po nila. Okay lang po yun. Kaya lang po pagdating po sa ganito mga bossing sa asin at ang kombinasyon na barya, dapat po ay uh, hindi nakukontra, hindi po nakikita. Kasi mas na nakontra po ito, ayan po mga bossing ko ay maaaring mabaliwala itong ating ginagawa. Kaya isikreto nyo na lang po ito mga bossing. Ngayon po mga bossing, pagtapos nyo po itong gawin, i-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay at ugaliin lagi ang pagsasalita ng mga magaganda na yayaman ako at magiging matagumpay at kalimutan ang mga pagdaing-daing na mga salita. Dahil kapag kayo nagsasalita ng mga pangit, nagtatawag kayo ng mga negatibo, mababaliwala mga bossing ko ang ginagawa natin mga pampaswerte. Kaya mas mainam, panay mga magaganda ang ating pong sasabihin. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito, proven po ito na maswerte. Yun lang po mga bossing, good luck po sa inyo po lahat. Salamat po!